May masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Sa patuloy na pagronda ng Rescue five, saksihan ang mga maaksyong pagsagip sa mga biktimang nasa bingit ng kamatayan. Dahil sa Rescue five, mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Ngayong Sabado sa Rescue five. Pagpapatakbo ng isang rider sa bilis na walumpung kilometro kada oras, nagresulta sa pagkaputol ng daliri sa paa. Kotseng humarurot sa EDSA, sumalpok at pumailalim sa likuran ng bus. At lolang pitong oras na hindi makakilos matapos mahulog mula sa higaan, sinaklolohan ng Rescue five.
Sige po, sige po.
Lalaking pinupog ng butlig sa mukha, kinulam nga ba o may sakit na malubha? At mas pinatinding training, haharapin ng Rescue five recruits. Isang rider na naputulan ng daliri sa paa matapos makipaghabulan kay kamatayan. Kotse na sumalpok sa pampasaherong bus. At isang matanda na pitong oras na iwan nakahandusay matapos mahulog mula sa katre. Yan ang mga insidenteng rinespondehan ni na Hensel Kiling at Benji Durango.
Mag-aalas tres na ng madaling araw noong Enero labing walo habang patungo ang Rescue five team sa isang responde. Isa pang aksidente sa kalsada ang aming nadaanan. Pero aksidente yun, no? Tumambad sa amin ang motor na nakatumba at nakahambalang sa kahabaan ng North Avenue, Quezon City. Pati na ang dalawang sakay nito na nakasalampak sa isang tabi.
Rescue five ako. Tulungan kita.
Ang driver ng motor na si Johnny Gonzales tulala at halos wala sa sarili.
Ano nangyari, kuya? Di mo matandaan? Wala matandaan? Hindi pumalo ulo mo.
Napansin ko ang pag-inda ng biktima sa kanyang kanang paa na kumaskas daw sa kalsada matapos sumemplang. Sa tindi ng pangyayari, naputol pala ang isa sa mga daliri nito sa paa. Dali-dali kong binigyan ng paunang lunas si Johnny para maampat ang pagdurugo.
Maingat naming nilinis ang sugat at tinapalan ng malinis na gasa para maiwasan maimpeksyon. Habang ang isa pa naming kasamahan abala sa pag-aasikaso sa isa pang biktima na si William Ananayo na nagtamo ng mga galos sa katawan.
Ulo, ulo.
Wala, sir. Okay lang. Dito lang talaga. Wala po.
Wala. Check natin lang. Check ko.
Ayon sa paunang investigasyon, nawalan umano ng kontrol ang motor na minamaneho ni Johnny dahil pawang nakainom ang dalawa.
Ikaw, kuya, anong nararamdaman mo?
Hindi na tumanggi pa ang dalawa sa akusasyon at umaming nanggaling nga sila sa munting kasiyahan.
Birthday mo ba ngayon?
Ang dapat sana ay masayang kaarawan ni Johnny na uwi sa isang madugong aksidente. Dinala namin siya sa East Avenue Medical Center para ipagamot. Hansel Kiling, Rescue five. Sa patuloy na pagronda ng Rescue five, isa namang aksidente sa daan ang aming nirespondehan sa northbound lane ng EDSA Kamuning, Quezon City.
Oh, wait mo sa dos, dito na tayo sa area. Tingnan natin kung ano nangyari.
Isang pribadong sasakyan ang pumailalim sa likurang bahagi ng pampasaherong bus na biyaheng Novaliches, Alabang. Ayon sa driver ng kotse na si Roosevelt Flores, pauwi na siya galing sa trabaho nang mangyari ang insidente. Sa tindi ng pagkakasalpok, pumasok ang bumper ng kanyang sasakyan sa likuran ng bus.
Sir? S S G five ako, gusto mong gamutin.
Okay lang po, okay lang.
Sige, sir, mukhang malaki.
Tinanggihan man ng biktima ang aming tulong, wala kaming sinayang na oras para siya'y masuri ng maayos.
Okay lang ba? Gamutin kita.
Okay lang po, natawagan ko ng asawa ko.
Hindi, takpan lang natin, sir. Ang laki, sir, eh.
Okay po po,
Oo. Kuya, alam mo nangyari? Natatandaan mo?
Opo, galing po ako ng trabaho, dire-diretso lang po ako.
Oo. Sige, sir.
Giit naman ng driver ng bus na kinilalang si Johnny Palma, mabagal lang ang takbo nila patungong bus stop nang may biglang bumangga sa likuran ng minamaneho niyang bus.
Nagtatakbo dahan-dahan ako pa galing sa ano, galing sa may terminal doon, papunta dito. Bigla lang yung nagpasok diyan sa ano, sa puwit ng sasakyan.
Malalim ang tinamong sugat ni Roosevelt sa kanyang noo. Agad kong nilagyan ng direct pressure ang sugat ng biktima para tumigil ang pagdurugo.
Dapat East Avenue yan, di ba?
Dumiretso kami sa pinakamalapit na ospital para masuri ang kalagayan ng pasyente. Hansel Kiling, Rescue five.
Okay. Good afternoon, Rescue five.
Alas dos ng hapon na makatanggap ang aming team ng isang tawag ng saklolo. Isang matanda raw ang nadisgrasya sa loob ng kanilang tahanan.
eighty-three years old na laglag daw sa kama. Double.
Copy, uh, dispatch, uh, proceeding na kami, uh, Bulacan, Bulacan area. Agad naming tinungo ang lugar ng pasyente sa Bulacan, Bulacan para tugunan ang aksidente.
Kaninang umaga pa nangyari ito, pero ngayon lang naitawag sa atin, no? Ngayong hapon lang, pasado alas dos na. Tindahan ng food cart yung gate sa likod. Ito na yung pasukan mismo.
Sa kabila ng hirap sa paghahanap at layo ng eksaktong lokasyon,
Sa Rescue five po kami.
natuntun din namin ang lugar at wala nang sinayang pang sandali.
Sa
Inabutan naming nakadapa sa sahig ang walumpu't tatlong taong gulang na si Lucia Pineda. Halos hindi makagalaw ang matanda matapos umanong mahulog mula sa higaan bandang alas nuwebe ng umaga.
naman ito. La, naririnig mo po ako? Lola, masakit ba ito? Eto.
Mahigit pitong oras na raw palang iniinda ni Lola Lucia ang pagsakit ng kanyang kanang braso, dibdib at balakang.
Masakit? Sige. Masakit?
Pero dahil sa takot na lumala ang sitwasyon, minabuti ng mga kamag-anak na wag muna siyang galawin hanggat makahingi sila ng saklolo.
Po?
Mahalagang tandaan na sa mga ganitong uri ng insidente, huwag galawin ng pasyente. Usisain kaagad kung nawala ng malay sa pagkakahulog. Suriin ang kanyang paghinga, tukuyin kung may bali, pinsala at sugat sa katawan ng pasyente. Maging alerto sa mga sintomas tulad ng pagdurugo, pagkahilo at pagsusuka. Tumawag agad ng saklolo.
Base sa aking pagsusuri, posibleng dislocation o pagkabali ng buto ang naging epekto ng pagbagsak.
La, tingnan ko lang po. Ito? Dahan-dahan lang. Ay, dahan-dahan lang. Okay. Wala. Dapat lang po. Sige po, sige.
Agad naming nilapatan ng suporta ang iniindang braso sa pamamagitan ng arm sling gawa sa triangular bandage.
Ulo mo. Yes, sir.
Matapos ay maingat naming binuhat at isinakay ang pasyente sa ambulansya.
Sa Sacred Heart Hospital isinugod si Lola Lucia na nagtamo ng fracture o bali sa kanang balikat at kasalukuyang sumasailalim sa isang masusing gamutan. Benji Durango, Rescue five.
Susunod, binatilyo, misteryosong ginantihan daw ng maligno.
I can start out in the morning with soft and shiny hair. But I know it won't last, so I have to rush. Hindi tuloy ako makapag-enjoy kasi sa hapon, my hair will turn dry.
Try new Sunsilk Soft and Shiny with five natural oils. Penetrates deeply, then creates a protective layer that helps lock in nourishment.
Now I can enjoy twenty-five hour soft and shiny hair from new Sunsilk Soft and Shiny with five natural oils.
one hundred fifty-five pound champion of the P X C.
He's big, he's strong. Oh, beautiful left hook. Sarmiento bringing it down. This, oh, big knee to the face.
He sees blood. He's going in for the kill right now.
Beautiful combination.
Filipino kababayan para sa ating P X C main event. Harris Sarmiento! Isaiah Ortiz! In our sports arena, make some noise!
You guys better be ready. This is gonna be big.
This sports program is brought to you by San Mig Strong Ice, the premium strong beer. Slide smooth, strike strong.
Sanay raw sa gawaing bahay ang labing siyam na taong gulang na si Jason. Pero isang araw, bigla na lang siyang nanamlay. Kasabay ng pagtubo ng mga butlig at sugat sa kanyang mukha. Parusa raw ito ng maligno. Pero nang magpatingin sa isang albularyo, tila lalong naloko. Agosto nung nakaraang taon, isang sumpa ang animoy unti-unting kumalat sa mukha at ulo ng labing siyam na taong gulang na si Jason De La Cruz. Ang inakalang simpleng tagyawat, lumalang para mga butlig na pumupog sa kanyang balat.
Naaawa ako sa kanya pagka dumadaing siya dahil sumasakit daw yung mga bukol-bukol na tumutubo sa kanya.
Sa sobrang taranta, sa isang albularyo tumakbo ang pamilya. Ganti ng maligno. Ito raw ang sanhi ng bukol-bukol na sugat na tumubo sa mukha ni Jason matapos parusahan ng laman lupang aksidente niyang nabuhusan ng pinakuloang tubig sa bakuran.
Sabi ng albularyo na maligno. Tapos gumawa kami ng luya at saka lagyan ng paminta. Tapos lagyan ng langis ng niyog. Habang naglalagay si Jason, parang lalong dumadami yung bukol niya. Kumalat na hanggang dito na sa may ano niya, sa ulo.
Sa puntong ito, naisipan na ng pamilya na humingi ng saklolo.
Good morning, Rescue five. Ano pong emergency niyo?
Ambu Rescue.
Copy, sir.
Ambu, ah, meron tayong responde sa may San Jose del Monte, Bulacan. nineteen-year-old daw, lalaki, maraming sugat sa mukha.
Posibleng infection to? ten four, copy, sir. Okay. Over now.
Ang unang tawag kasi sa amin dyan, sugat lang sa mukha. Pero sabi naman sa amin, hindi na daw makakain, nilalagnat. Uh, meron pang lumabas na word na minaligno. Pagdating namin sa area, hindi lang pala siya typical na sugat. Sobrang daming sugat sa mukha niya.
Dahil mahigit isang buwan nang napabayaan ang sitwasyon ni Jason, kumalat na ang sugat sa kanyang ulo. Dagdag pa rito ang paglala ng impeksyon sa kanyang balat, sanhi ng mga ipinahid dito.
Si Jason, okay naman ang kanyang B P. Uh, ang kanyang pulso, medyo nasa normal range din. Ang kanyang puso, eh, medyo maayos din. Ang kanyang baga, maayos din. Ang concerns lang po talaga natin ngayon ay yung mga butlig o mga mukhang infeksyon sa balat na tumubo sa kanyang mukha.
Habang nililinis ang mukha ni Jason, unti-unting naaaninag ang mga napabayaang butlig at sugat. Bakas sa mukha ng binatilyo ang matinding sakit habang nilalanggas ang kanyang mga sugat.
Masakit din, no? Mahapdi, no? Ayan, kung makikita nyo, hanggang dito na pala ang naapektuhan ng mukha niya. Dahan-dahan natin tinatanggal, natatamaan natin yung mga sugat na pwedeng pumutok. Kaya, ayan.
Dahil sa mabilis ang pagkalat ng impeksyon, apektado na rin ang kanyang kaliwang mata.
Ha?
Matapos lapatan ng paunang lunas, maingit namin tinakpan ang mga sugat sa mukha ni Jason at isinugod sa Jose Reyes Memorial Medical Center. Sa ospital na pinagdalhan kay Jason, nalaman namin ang tunay na sanhi ng sinasabing sumpa.
Well, yung batang ito ay nagkaroon ng sakit na herpes zoster. It's a viral infection sa balat na tumutubo siya na nag-uumpisa na nagkakaroon ng rashes and then sumusunod na magkaroon ka ng mga vesicles. Pag sinabi mong vesicles, yung pagtutubig. Usually, uh, dumadapo to sa isang parte ng balat, related siya sa virus ng chickenpox.
Ayon pa sa doktor, sakaling hindi naagapan, maaaring itong ikabulag at ikamatay pa ni Jason.
Malakas ang resistensya siguro ng pasyente dahil bata pa siya, no? Kung sa matanda nangyari to, may possibility na pwede kang mabubulag.
Kinamusta namin si Jason matapos ang limang buwan. Sumalubong sa amin ang masaya at maaliwalas ng ngiti ng binatilyo.
Very thankful ako kasi gumaling siya. Ayun, nakakatulog na ako ng maayos. Tsaka ang laki pasasalamat ko sa T V five, especially to sa Rescue five kasi nga po, natulungan ako.
Laking pasasalamat ni Jason dahil sa maagap na pagresponde ng Rescue five, naagapan at nabigyang lunas ang kanyang sakit.
John, Manu, good luck. Ready?
Okay, okay.
Charlie? And go! Susunod sa Rescue five, sasabak sina Sean at Manu sa isang matinding misyon.
I can start out in the morning with soft and shiny hair. But I know it won't last, so I have to rush. Hindi tuloy ako makapag-enjoy kasi sa hapon, my hair will turn dry.
Try new Sunsilk Soft and Shiny with five natural oils. Penetrates deeply, then creates a protective layer that helps lock in nourishment.
Now I can enjoy twenty-five hour soft and shiny hair from new Sunsilk Soft and Shiny with five natural oils.
Ngayong linggo, sa baluarte ng mga barako, isang babae ang nakaupo sa trono.
Siguro in a way, malaki rin ang naitulong nung Recto para sa akin. Kaya lang, hindi pwedeng mag-rely sa pangalan lang.
The star for all season na suddenly naging accessible sa ordinaryong tao.
Yung realidad na walang camera, totoo na to. That is the fulfillment na priceless yun. Pag sinabi mong baluarte, yan ang bahay mo. At Batangas ay bahay ko.
Sama-sama nating pasukin ang kani-kanilang mga
Baluarte, bukas, alas onse ng gabi sa T V five. Ang hudyat ng pagsisimula ng election coverage ng News five. Pagbabago twenty thirteen.
Pagkatapos ng unang linggo ng formal na pagsasanay para maging mga Certified Emergency Medical Technicians o E M T, bumida agad sina Sean at Manu sa mga matitinding practical tests. Makapasa naman kaya sila sa pangalawang misyon na bibigay mismo ng Rescue five team. Ready na ba kayo sa ating unang misyon? Ready.
Ready, ready!
Nung nakaraang Sabado, kinilatis ng team ang Rescue five recruits na sina Manu Sandejas at Sean Yao. Bago sumabak sa training para maging Certified Emergency Medical Technicians o E M T, hinarap muna nila ang kanilang unang misyon na matagumpay namang nalampasan ng dalawang Rescue five recruits.
Okay.
Isa ka pala yung recruit ng Rescue five. Dalawang buwang sasailalim sina Manu at Sean sa puspusang pag-aaral at pagsasanay para maging E M T. Kinailangan din nilang pumasa sa lahat ng misyon bago mapabilang sa Rescue five team.
Ano naman kaya ang saloobin ng ating dalawang recruits tungkol dito?
Siyempre, yung college days ko, tagal na nun. Kaya yung idea na babalik ako sa classroom, makikinig sa teacher halos buong araw. Ginawa natin to, ito ang mangyayari. Tapos mag-take ng notes, ganun. Parang sabi ko, kakayanin ko ba yun?
Dati kasi nung estudyante ako, syempre yun lang naman yung ginagawa ko. Yung problema ko ngayon, medyo panggabi kasi ako sa trabaho.
Sa unang linggo ng training, balik eskwela ang dalawa nating recruit.
Pati yung pagsulat na gumagamit ng ballpen. Challenging yung maliit na bagay niya. Pero overall kasi, the big picture, talagang interesado talaga ako dito sumali sa sa Rescue five team eh. Matrabaho, memory work, mag-aaral ka at lahat yun. Pero yun, yun lang, yung memory work, ewan ko lang. <laughs> Medyo, sigurado, medyo mahirapan ako doon.
At ang unang pagsasanay, tamang pagbubuhat ng mga pasyente.
Exciting matutunan yun, at least next time kahit naglalakad ka lang sa kalsada at may biglang matumba doon o mabundol ng kotse, at least alam mo yung gagawin. Ready!
Aha, mukhang mahirap ha. Kayanin kaya ng dalawa na gawin ito ng maayos. Manu, Sean, kamusta yung unang uh, linggo ng E M T school?
Okay naman. Medyo nagsastart na siya maging mahirap.
Mm-hmm.
Tsaka very interesting. Siyempre, tagal na kami hindi bumabalik sa school, di ba? So, maraming lessons, lectures,
Mm-hmm.
Start kami vital signs, breathing, pero nag-end siya sa carries, which is
carrying. Iba't ibang mga techniques ng pag-carry.
Gaya ng sinabi ko nung nakarang linggo, sa pagtatapos ng each week, meron tayong mga misyon na kailangan nyong ipasa. Ngayong linggo, meron tayong exciting na senaryo para sa inyo. Dito natin malalaman kung natutunan nyo ba talaga ng tama ang mga paraan ng pag-carry. Itong senaryo natin, nagkaroon ng isang gulo kung saan may mga, sabihin natin, intoxicated o lasing. Nag-away sila sa gitna ng kalsada. Yan. Ang importante, dahil nasa gitna sila ng kalsada, yung rapid extrication o yung pagtanggal mula doon sa danger zone na tinatawag at dalhin sila sa safety zone. Okay? Ang concern nyo lang, ang bawat pasyente, meron silang label kung saan nakalagay ang technique na gagamitin. Rules natin, time-based ang ating misyon. Bawat pasyente, isang minuto. So six patients, ilang minutes?
six.
Six minutes.
Para maging mas exciting ito, ang magiging pasyente ninyo ay ang mga kaklase ninyo. <laughs> Ah, mga classmates. Okay.
Ay!
<laughs> Overtime tayo sa klase, ah.
Oo. Sa misyong ito, kasama naming magbibigay ng komendasyon ang isa sa mga guro ni Sean at Manu na si Mister Alex Villalon.
Okay lang yung bahala.
Maging ang mga kaklase nilang magsisilbing mga pasyente, magbibigay din ng mga komento. Limampung puntos para sa oras at limampung puntos din kung maisasagawa nila ng tama ang bawat pagbubuhat.
Sean, Manu, good luck. Ready?
Okay, game.
Charlie? And go! So kung tutusin, simple lang itong mission na ito dahil wala silang iintindihin mga injuries.
Bigat ng lasing ah.
Okay, Manu down one. Dahan.
Ako yung bumagsak. Oh my God. Thanks, guys!
Dapat iwasan ng first responder dito is yung sila mismo yung uh, magkaroon ng sugat, masugatan or sila mismo yung magkaroon ng injury, ano?
mm. Mm.
Manu, Manu!
Here we go.
Bilis, bilis!
Everybody give the time, please. No, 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 wait. Ayaw mo naman. Okay, down.
One, two, three.
Ang maganda nakikita natin ngayon, they're starting to to have a teamwork dalawa.
mm. Mm.
Anakin na. Tsaka, tsaka, tsaka sa paa.
Two, three, go! Two, three, down.
Okay, Manu, Sean, reward ninyo. Pwede kayo uminom ng tubig. Balik kayo after five minutes. Mag-usap muna kami.
Ang eksaktong oras, limang minuto at apatnapu't apat na segundo. Pasok sa takdang oras.
Bilis mo nakatapos ha.
Mas mahirap yung mga carries mo eh. Tsaka swerte ako dun kay Melody dahil galing na siya dun. So, kinuha ko na lang siya na pag ganun. So, nakaskip ako nung first prep steps.
Yung unang attempt natin, hindi mo nakuha. Ano yung timing?
Hindi, yung pa ako wala sa right.
Nasa position.
Mga pasyente, pwede na kayo bumangon. Thank you, thank you.
Ano naman kaya masasabi ng mga kaklase niyo sa ginawa niyong pagbuhat sa kanila?
Ayos naman yung mga position ng mga extremities ko. Ang medyo may konting lapses lang yung timing ng pag-lift.
Mm. Pero you felt safe naman?
Okay, I feel safe.
Happy ka ba sa ginawa sa'yo?
Mm-hmm. Okay siya. Wala akong naramdamang sakit.
Mm. Kasi factor din syempre yung height, di ba? Mas matangkad si Manu kay Sean.
Kahit mas matangkad yung isa, na level nila pareho yung legs nila.
So sa tingin ninyo, how did you do?
Uh, tingin ko not too well kasi medyo nahulog ako nung last mm-hmm. some part somewhere.
Manu?
So, uh,
Parang naubusan ka ng lakas?
Oo. Uh, mabigat, una-una, mabigat yung mga karga mo. Maliit siya pero mabigat.
Ito, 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 ito.
Iba pa rin ang dead weight eh.
Ito mga, okay. So alamin naman natin kung kamusta nga talaga ang inyong performance.
Yun nga lang.
Tawagin natin Sir Alex. Okay.
Good evening, Manu and Sean.
Good evening, Sir Alex.
Good evening, Sir Alex. Good evening, sir. Okay. Natuwa ba kayo sa nakita ninyo?
Well, I'm happy they are able to perform well, although there are areas of improvement in their skills sa pag-carry ng patient.
Hmm. Hmm.
Well, kung i-rate natin overall, kasi mayroon din silang team effort as body pagdating sa carries. But because of that, yung overall rate ninyong dalawa, I can give eighty-eight percent for Manu and eighty-five percent for Sean.
eighty-eight for Manu. Pasado pa rin?
Pasado!
Pasado pa rin.
Ang magigiting na mga kaklase.
Oh, maraming salamat, maraming salamat. So, recruit pa rin kayo ng Rescue five team. Sa susunod na Sabado, kayanin kaya ng dalawa na malampasan ang mas mabibigat pa naming hamon. Sa panahon ng aberya, panatilihing buo ang loob at matalas ang isipan. Dahil sa bawat sakuna, buhay ang nakataya. Sa anumang insidente, tumawag agad sa aming hotline sa nine two two five one five five. Dahil mula aksidente sa kalsada hanggang sa bahay mo, aaksyonan, ora mismo. Hanggang sa susunod na aming pagresponde, kami ang Rescue five.